Kinundena ng China ang Pilipinas dahil sa alegasyong paggamit ng puwersang dayuhan o external force upang palalain ang tensyon sa South China Sea. Kasunod ito ng kamakailang joint patrol ng Pilipinas at ng US Indo-Pacific Command. Ayon sa Chinese Ministry of National Defense, naniniwala sila na ang ganitong mga aksyon ay magpapalala lamang sa tensyon na maaaring mapanganib sa kapayapaan at katiyakan sa rehiyon. Hinimok din ng China ang Pilipinas na iwasan ang mga espekulatibo at hindi responsableng aksyon sa South China Sea na maaaring magpalala sa sitwasyon. Sinabi pa nila ng mga bansang non-regional countries ay walang karapatang makialam sa hidwaang pang-maritime sa kanila at sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang Joint Patrol ng Pilipinas at ng US Indo-Pacific Command ay malinaw na nakapagpapabahala sa China na nag-uutos na itigil ang anumang aksyon na maaaring magdulot ng pagtaas ng tensyon. Inilarawan ng Chinese Ministry of National Defense ang kanilang pangamba hinggil sa posibleng paglala ng kaguluhan na binigyang diin ang masamang epekto nito sa kapayapaan at katiyakan sa rehiyon. Bilang tugon sa mga pangyayaring ito, hinimok ng pamahalaang Tsino ang Pilipinas na iwasan ang pag-adapt ng mga hindi responsableng gawain at patuloy na paglabag sa kanilang soberanya. Kailangan daw ang mas mahinahon at diplomatikong pamamaraan. Ang pananaw ng China ay nakatuon sa paniniwalang ang anumang nakakapag-udyok na aksyon o pahayag ay tanging magpapabigat sa umiiral na tensyon at magiging sagabal sa mga pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan sa South China Sea. Nang totoo naman ay defensive lang ang Pilipinas at pinoprotektahan lamang ang ating teritoryo sa panghihimasok ng China. Sila talaga ang tunay na naghahasik ng kaguluhan sa West Philippine Sea at iginigiit lamang nila na mapanatili ang kontrol sa sitwasyon. Giit naman ng Department of Foreign Affairs ng maritime activity ng Pilipinas at Amerika ay bahagi ng Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa para sa pagpapalakas ng kanilang alyansa, at ang aktibidad ay ginawa rin sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at naaayon din sa international law.